Check nga natin dito kung meron pa silang natira ditong tubo boy. Eto, meron pa pala silang metal pipe dito guys. <laughs> Bibilin ko nga pala muna yan kasi nga aayusin ko yung jeepney ko dun guys. So ayun o, nandun. <laughs> Eh tara tara, bili tayo dito kay bossing. Bossing, pabili nga ako. Eto guys, bibili tayo dito ng tubo natin mga tropa. Eto na boy oh. Andito na yung tubo natin. So wakas guys, punta na tayo dito sa jeepney natin boy. <laughs> Iaayusin ko lang pala yung alignment ng gulong ko dito bago tayo bumiyahe mga tropa. So guys, so nakikita nyo ba yan? <laughs> Eh nakatabingi dito yung gulungan natin mga tropa. <laughs> Eh nalubak kasi tayo dito. Yan o, tara tara, pupukpukin lang natin ng konti dito mga guys. Ano, tapos dito. <laughs> At saka gagamitin natin tong tubo para isuksok dito sa loob guys, para magpantay. <laughs> Eh tara tara, check nga natin boy. I-check natin dito sa steering wheel natin kung pumantay na ba mga tropa. Tara tara, baba tayo guys, check nga natin. Yun, sa wakas pumantay na din mga guys. Eh pwede na tayong bumiyahe dito mga tropa. Tara tara, <laughs> sara natin yung hood. Tapos check natin yung kondisyon ng engine natin dito boy. Ito, check natin. Yan o, ninety-nine percent na yan guys. Pwede pwede na tayong bumiyahe. Eh, so yun, eh bago pala tayo bumiyahe dito guys, <laughs> kung hindi ka pa pala naka-like and subscribe dito sa channel natin, is i-like mo na muna tong video at huwag mong kalimutan na mag-subscribe ha. <laughs> Eh para ililibre ko ang lahat na magla-like dito sa video. Eto, ano bang gusto nyo dito guys? <laughs> Ililibre ko na kayo na ito, burger ba o hotdog? <laughs> Eh so yun, pumili na lang kayo. <laughs> Eh tara tara, na-like mo na ba tong video? Eh bili na tayo dito kay tropa. Bossing, magkano ba dito sa burger at saka hotdog?
E thirty pesos sa burger, tapos twenty-five pesos naman sa hotdog.
Eh ano kayang bibili natin dito, burger ba o hotdog? Grabe, ang mahal kasi na itong burger tapos hindi naman nakakabusog. <laughs> Eh masulit pang bilhin yung Chicken Joy dun sa may Balagtas eh. <laughs> Eh tara tara, eh bili na lang tayo dito para meron naman benta to si tropa. Eto guys, bilhin na lang natin tong hotdog sandwich at saka isang Black Sea Cola. Yan o, tapos kainin na natin to guys. <laughs> Para medyo may laman-laman naman yung tiyan natin dito kapag bumiyahe na tayo boy. <laughs> Teka, meron na nakikita ang pusa dito boy. What is that? Parang dumadami na ata yung mga nakikita akong driver na pusa dito guys ah. Ayan o, nakikita nyo ba yan boy? <laughs> Pusa na naman to guys. Tara tara. Ayan, dami mga driver na pusa dito boy. Ito na guys. Punta muna tayo ng terminal dito mga tropa. Punta pala tayo dito sa may terminal ng Bulacan guys. <laughs> Eh babiyahe muna ako ngayon. Eh napaayos na natin yung jeepney natin dito. Ayan o, purong green na yan guys. <laughs> Pwedeng pwede na tayo ulit bumiyahe boy. Uy teka, eh, meron bang mga jeepney driver dito guys? Yun, sakto, tayo na agad. <laughs> Aantay na lang natin pumasok dyan yung mga pasahero natin boy. <laughs> Pero bago yun, eh syempre bibili muna ako dito ng tinapay. <laughs> Nabitin ako dun sa tinitindang burger at hotdog sandwich ni tropa eh. Bili tayo dito kay Idol. Idol, pabili ako ha. Eto guys, bili tayo ng tinapay dito mga tropa. Para baon natin mamaya. Etong Black Cola guys. Ayan guys, meron na sumasakay sa jeepney natin oh. Ayan oh, ang dami na boy. <laughs> Eh tara tara, magtatawag muna tayo ng pasahero dito. Oh, biyaheng Balagtas mga tropa. Sakay na kayo. Ayan oh, puno agad yung jeepney natin guys. <laughs> Eh tara tara, suklian muna natin yung mga pasahero natin. Wait teka, check nga muna natin kung sino yung mga nasakay dito sa jeepney natin guys. Uy, puro senior na naman to ah. Ayan oh. Eto guys, tapos na rin natin silang suklian dito boy. <laughs> Tara tara, atras muna tayo dito guys. Eto, atras natin tong jeepney natin boy. Opya, <laughs> parang mayroon nag-aaway dito guys ha. Ayan oh, tingnan nyo to boy oh. Nag-aaway dito yung magjowa ata to guys. Ayan, <laughs> tingnan nyo, hinabol ni ate si tropa oh. <laughs> Gusto niyang paluin ng martilyo mga guys. <laughs> Eh tara tara, alis tayo dyan. Baka madamay pa tayo dyan mga tropa eh. Away magjowa boy. <laughs> Sana all may jowa. So eto guys, punta muna tayo dito sa may Balagtas Terminal. Hatid ko muna itong mga pasahero ko. Eto guys, dami mga pasahero dito babae oh. Saan kaya punta na eto guys? <laughs> Siguro magpa-party-party to sila eh. So yun oh, ang dami mga kamote din dun guys. So eto na boy, may pumara na sa atin dito. Tabi lang natin dito sa gilid mga tropa. O sige idol, baba na kayo idol. Yan guys, bumaba na sila dito boy. Tara, diretso nga muna tayo dun. <laughs> Check nga pala muna natin kung meron ba tayong gas dito guys. Uy, meron pa. Kaso nga lang, nabawasan na isang guhit. <laughs> Eh tara tara, pagas nga muna tayo dito. Saan ba yung murang gas station dito guys? Check nga natin dito kay tropa. fifty-seven. Naku, mahal ata ang fifty-seven guys. Ito boy, nagsibabaan na sila dito. Tara tara, hanap tayo ng gas station na mura mga tropa. Dito boy, magkano dito guys? Check nga natin. Up, up, lakad lang tayo ng konti. Naku, fifty-nine mga tropa. Ito, sakay kayo dyan idol oh. Maluwag pa dito sa jeepney ko. Bilis, sakay na, bilis. <laughs> Ito mga tropa, check nga natin dito. Magkano yung diesel nila. Naku, sixty. Oh min. Ang mahal naman dyan guys. Nakaraan nakita ko ng fifty-five pesos lang dito na gasolina mga tropa. Check natin baka makahanap tayo dito guys. Dito kay tropa, magkano dito? Eto boy, fifty-five lang dito mga tropa. Mura dito yung gasolina.
Ito guys, antay lang natin lumapit sa atin dito si tropa. <laughs> Teka, parang madumi windshield natin ha. Yan, buksan muna natin boy. Up, bossing, pag-asaw bossing. Ito guys, fifty-five lang dito yung gasolina mga tropa. Ayan oh. <laughs> Nabawasan tayo dito ng dalawang litro. Full tank tayo guys. Antayin lang muna natin sila ditong matapos boy. Ginagasan tong jeepney natin ni tropa. Ipapalinis muna natin yung windshield natin dito sa wiper natin guys. Eh, tingnan nyo, napakaangas. Doon, natapos din agad si tropa. Tara tara, punta na tayo ng Balagtas guys. <laughs> Natay ko yung makina boy. Ayan, buksan natin. Tapos abante na tayo agad. <laughs> Uy teka, meron pa mga nagkakarera ng mga jeepney dito guys. Oh, oh man. <laughs> Op, nagbabata na pasahero si tropa. Tara tara, sundan lang natin to si Idol nasa harapan guys. <laughs> Nagbaba si Idol, nag-overtake ako kahit solid yellow line boy. Naku, <laughs> yari tayo dun, masama yung ginawa natin. Eto guys, malapit na tayo dito sa may Balagtas mga tropa. Ayan o, may pumara pa sa atin dito boy. Naku, hindi na nila nahintay dito sa terminal guys, bumaba na sila. <laughs> Ibilisan natin boy, tingnan nyo, dami mga jeepney driver dito guys oh. Naunahan tayo, sayang. Hopya. O, dito na lang po tayo. Baba na po kayo. Yun, nakababa na silang lahat guys. <laughs> Tara tara, kakain muna ako dito. Punta lang tayo dito, may street foods dito guys eh. Kain muna tayo Chicken Joy, saglit lang. Ah, ate, pabili. Uy, teka, nag-iba dito yung ano guys, yung nagbibenta. Tingnan nyo, parang lumiit ata siya dito ng konti mga guys. Oh man, eh asan yung nagbibenta dito si ate?
Ah, wala idol. Eh, umalis po yung mama ko eh. Kaya ako muna ang nagbebenta dito.
At mama mo pala yun. Ito guys, bili tayo ng fried chicken nila dito boy. Ayan oh, masulit to kainin kasya sa burger mga tropa. Ito, food trip muna tayo dito guys. Upo nga muna tayo dito boy. Teka, nakalimutan natin yung signboard natin mga guys. <laughs> Kailangan pala natin palitan yan mga tropa. Para pagtapos natin kumain, is diretso balik na lang tayo sa may Bulacan. <laughs> Tara tara guys, kain muna tayo dito. Upo muna tayo dito mga tropa. Uy teka, andito na naman yung magjowa guys. So ayun oh, nagpapaluan na naman sila mga tropa. <laughs> Lagi sila nag-aaway guys. Eh tara tara, huwag niyo ako idadamay dyan ha. Papaluin ko din ko kayo na ito ng tubo. <laughs> Ito guys, kain lang muna tayo dito boy. Puputrip muna ako dito guys. <laughs> Papanoorin natin yung magjowa dito na mag-away mga tropa. Ayan oh, grabe si ate guys. Pinupukpok niya dito ng <laughs> martilyo yung asawa niya ata yun boy. Eto guys, pabalik na pala tayo dito ng Bulacan mga tropa. Ayan oh. Eh tara tara, drop muna natin to sa Bulacan guys. Tapos pupunta nga tayo dun kay Princess mga tropa.
Eh wala na kasi akong balita dun sa kanya guys. <laughs> Ano na kaya nangyari dun? Hindi ko na rin siya nakikita bumabiyahe dito mga tropa. <laughs> Kamustahin natin siya dito guys. Eh kasi princess ba yun? Oh min, kulay pink yung jeepney ah. Eh baka hindi siya yun guys. Baka parehas lang ng jeepney ni princess yun mga tropa. Nako, <laughs> parang sign na ata yun na kamustahin dapat natin siya dito boy. Matagal ko na siyang hindi nakikita dito mga tropa eh. Eto guys, malapit na pala tayo dito sa may drop off boy. Ayan, baba lang natin dito natira nating mga pasahero mga tropa. Ayan o, nasa likuran natin. <laughs> Magsibaba na kayo, bilis. <laughs> May lakad ako ngayon. Pakas, malapit na rin tayo dito sa may drop off boy. Ako, buti pa si Lodi, meron na ditong long jeepney guys. <laughs> Eh tayo kaya, kailan kaya tayo makakabili niyan mga tropa? Tana nga natin dito si Princess mga tropa. <laughs> Kamustahin natin siya, ano na ba nangyari sa kanya? Wala na akong balita dun sa kanya boy. <laughs> Eto boy, asa na ba siya dito mga tropa? Puntahan natin dun sa bahay niya guys, baka nagluluto yun boy. <laughs> So asan siya dito? Uy, andito pala siya mga tropa eh. Tara tara. Eh parking lang muna tayo dito guys. Dito tayo magpark sa kabila mga tropa. Hopya. <laughs> Nako, hindi pa pantay ah. Eto na boy, pantayin lang natin yung ano natin. <laughs> Parking natin boy. Ayan, check nga natin dito guys. Pantay naman, pati dito sa likuran mga tropa. <laughs> Yan, okay na yan boy. Eto siya, oy princess. <laughs> Ngayon na lang kita nakita. Ano nangyari sa'yo? <laughs> Ginagawa mo dito?
Uy, Boy Imbo, andito ka pala. Sakto, kailangan ko ng tulong. Nasira kasi yung jeepney ko eh.
What? Nasisira pa pala to? <laughs> Eh, kala ko kalakal na to eh. Kaya pala hindi kita nakikitang bumabiyahe dito. <laughs>
Wala din ako bumabiyahe kasi nagpapahinga ako.
Ah, ganun ba? Kaya pala hindi na kita nakikita eh. Naku, <laughs> anong ginagawa mo? Kinakalikot mo siguro to, no? <laughs> Eh, marunong ka ba magayos? Parang hindi eh.
Yun nga eh, kinakalikot ko lang to, di ko alam anong ginagawa ko.
Naku, naku, kailangan natin to dalhin sa talyer. <laughs> Eh, paano ba yan? Eh, dalhin na lang natin to sa talyer. Akong bahala.
Sige, sige, buti na lang pumunta ka dito. Kailangan ko talaga ng tulong. Ayan, sarado ko lang yung hood.
Eh, naku, naku. Eh, masisira lang to eh kapag hindi pinaayos eh. Eh, mabuti pa, dalhin na lang natin to sa talyer tong jeepney mo. Eh, maganda pa naman to. Ayan oh, tingnan mo, color mink.
Oo, syempre, favorite color ko yung pink eh.
Eh, hindi mo na ba napapaandar to? Ano ba nangyari dito? Tara, tara, check nga natin guys. <laughs>
Sige, check mo boy. Di ko na alam. Ayaw umandar.
Tara, tara, sakto, meron no dalang tubo dito eh. Try nga natin boy kung maayos natin. <laughs> Pwede ba natin paluin to guys? Nako, parang hindi ata kakayanin to princess. Kailangan na talagang dalhin to sa talyer. Eh, akong bahala sa'yo. <laughs> Yan gagawin ko dyan, hilahin ko na lang yan. Tara, tara.
Eh, wait mo lang ako dyan, may gagawin ako dito. Tara guys, hilain natin yung jeepney ni Princess dito boy. Dalhin natin sa may talyer. Ipantay lang natin dito yung jeepney natin, oh. Pwede na siguro yan mga tropa. <laughs> Okay na yan. Tapos kunin natin yung tali natin dito sa likuran guys. Oh, ito na boy. O, tatali ko na Princess ha. Ito guys.
O sige, handang-handa. Para kang Boy Scout, Boy Imbo.
Eh, ganun talaga. Eh, tara tara, kailangan na natin dalhin yan dito sa talyer para maayos na. Opya. Ikot lang tayo dito boy. Naku, sobrang bigat naman nitong jeepney mo princess. <laughs> Umaandar ba yung gulong nito?
Pasensya na.
Tara tara. Naku naku, parang hindi ata kakayanin ha. Makakalusot ba tayo dito sa may pintuan?
Kaya yan.
Wait lang, wait lang. Naku, nakatabingi yung mo dito jeepney. Hindi yan papasok dito sa ano.
Uy, tabingi. Uy, wait lang, hintayin mo ko.
Ito, ang bigat ng jeepney mo, princess. Naku, parang hindi ata kakayanin dito guys ah. Ayan oh, hinihila na natin dito yung jeepney ni princess guys. Naku, nangyari dito boy. Bakit nag-straight yung gulong mga tropa? Uy, teka, sira talaga tong jeepney mo princess. Tingnan mo yung gulong oh. Naging straight, oh man.
Hala, ano nangyari dito?
Oh nako, itry mga sakyan nga muna. <laughs> Try natin pasakayin dito si Princess mga tropa.
Ito.
Doon. O sige, diyan ka muna. Para may nagkocontrol. Nako, meron pa ditong jeepney boy. Paano tayo makakadaan nito guys? Ito mga tropa, try natin pumasok dito guys. Yun, sa wakas. <laughs> Nakapasok din tayo mga guys. Teka, sobrang tigas boy. Ang hirap hilain.
Hala, nahirapan din akong mag-drive. Ayan, tabingin na yung jeep ko.
Nangyari sa'yo, nako. Naano ka pa ata ng truck dito, yan oh. Nasagi ka boy. Eh kanino bang truck driver to boy? Hindi makapaghintay. Naku naku. Ito guys, malapit na kami sa talyer. Naku po. Ayaw na talagang umandar dito.
Ay, naku po, ano namang nangyari dito? Sige, sasakay ako dito sa harap.
Bibilisan mo, huwag ka na umalis kasi dyan. Dito ka na lang, dyan ka na lang.
Napaandar ko lang jeep ko. Ang hirap naman nito.
Ito guys, konti na lang, malapit na rin natin madala sa talyer ito mga tropa. Naku po. <laughs> Meron pang jeepney dito boy. Tara tara, iwasan nga natin yan guys. <laughs> Opya, padaan lang po mga tropa. Ayan o, konti na lang yun. Sa wakas, napunta rin natin siya dito sa may talyer boy. <laughs> Tanggalin na natin itong tali natin dito guys. <laughs> Ito boy, tanggalin natin yung tali. Yan. Antay mo na lang dyan yung mekaniko, princess. Eh tara, medyo napagod ako dito guys. Ang hirap hilahin ng jeepney ni princess dito mga tropa. Parada nga muna natin yung jeepney natin dito boy.
Eh, medyo napagod akong hilahin tong <laughs> jeepney ni Princess eh. Oy Princess, anong bayad mo sa akin? Libre mo na lang ako dito. Hotdog. Ayan oh, ang dami kong kasamang tropa dito ah.
Sige, gusto mo ba niyan? Sige, libre na lang kita kasi tinulungan mo ko.
Oo, oh, libre mo na lang ako dito. Pati itong mga idol ko. Ayan oh. Dito ko na lang siguro to tatapusin tong video. <laughs> Eh at least nadala natin yung jeepney ni Princess dito sa may talyer mga tropa. <laughs> Yan, nililibre ako dito ni Princess guys. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin boy, is huwag mo kalimutan na mag-like and subscribe. <laughs> So yon, let's go! <laughs>